Tilang maunahan ni Tanggol si Ramon na tapusin ang buhay ni Olga at mukhang si Tanggol din ang sasabihan ni Olga patungkol ito sa pagpapanggap ni David bilang Tanggol. Akala ni Olga wala na si Ramon, kaya't lakas loob din niyang si Tanggol ang sinunod niyang pinunterya. Habang pinaplano ni Ramon ang susunod nilang gagawing hakbang para dispitsahin itong si Olga. Tutulong kuno itong si David kay Ramon na hanapin si Olga at tapusin ang buhay nito. Samantalang nakipagyera itong si Olga kay Tanggol at ang buong akala man ni Olga sa pag-boom ng kanyang bombeng itinanim ay nakasama itong si Tanggol na tumilapon sa mga napuruhan, pero nagkakamali si Olga. Ngunit maraming buhay din ang sumama kay Noy na ibinaon sa hukay. Sobrang sumabog ang galit ni Tanggol ng mabilis. Naalarma naman ang mga kagrupo ni Tanggol nang narinig nila ang putok. Ang mga ito ang humarap sa hanay ni Olga. Sinigurado muna ni Olga na wala na itong si Tanggol. Ngunit hindi kasama si Tanggol na nakita ni Olga na bumulagta sa mga napuruhan. Inisip ni Olga na may tama itong si Tanggol kahit hindi pa ito nakakalayo, agad niya itong hinabol. Tanaw naman ni Tanggol itong si Olga na may dalang armas. Nagtataka itong si Tanggol kung bakit gusto siyang idispitsahin ni Bing este Olga. Si Tanggol na ang kusang nagpakita kay Olga. Wala nang pagpapanggap sa side ni Olga. Nagkasubukan ang dalawa. Sinabi ni Olga kay Tanggol ang kanyang dahilan kaya gusto umano niyang tuldukan ang buhay ni Tanggol. Iniisa-isa naman ni Olga ang pinaniwalaan niyang nagawang kasalanan ni Tanggol sa kanya. Kabilang na dito ang pagpatay umano ni Tanggol kay Greg at Bubbles. Inamin ni Tanggol na siya ang tumapos sa buhay ni Greg, pero pagdating kay Bubbles, sinabi niya kay Olga na hindi umano siya ang pumatay dito. Ang mga kabalyero. Dito na napagtanto ni Olga dahil sa mga isiniwalat ni Tanggol na si David nga ang tumapos sa buhay ni Bubbles. Ngunit sa kabila ng mga sinabi ni Tanggol dito kay Olga sa totoong nangyari kay Bubbles, pinaniwalaan pa rin ni Olga na si Tanggol umano ang dahilan kung bakit napahamak ang buhay ni Bubbles. Diretsang sinabi ni Olga kay Tanggol na malaki umano ang kasalanang nagawa ni Tanggol sa kanya at sa mga magulang nito. Dagdag pang sinabi ni Olga na matagal na umanong niloloko itong si Tanggol kay Rigor dahil hindi naman umano niya ito tunay na tatay. Sabay sabi ni Olga na ang tunay na tatay umano ni Tanggol ay ang mortal din nitong kaaway. Antabayanan po niyo ang susunod kong update. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel.